Oh no!
Kamusta mga katuto? Welcome sa isa na namang episode ng ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang lahat tungkol sa mga riders at pagmumotorsiklo mula sa adventures, road safety hanggang sa pinakabagong batas at regulasyon na nakakaapekto at nagsisilbing gabay sa ating mga riders. Ang topic natin ngayon ay ang temporary at improvised plates. Ano ang pagkakaiba? Paano ito magagamit ng legal? At ano ang karapatan mo bilang isang rider? Naisip kong gawin ang content na ito mga katuto dahil kahapon po ay pumunta ako sa dealer ng motorsiklo na nabili ko noong taong 2023 pa para i-follow up ang plaka. Ngunit sa kasamaang palad ay wala pa din kahit 2 taon na ang nakalipas mula nang mabili ko ang unit. Alam ko madami pang riders dyan ang mas matagal nang nag-aantay ng kanilang mga plaka. Ito naman ang LTO. May mga nilabas na mga memo na pinagbabawal ang temporary at improvised plates at nagbigay pa nga ng mga deadlines. Opo mga katuto, mga deadlines na ilang beses nilang inextend kasi sila naman ang nakuryente dahil nasa kanila ang problema. Pinagmamalaki pa ng LTO na from 12 million daw, nagawa nilang 9 million na lang yung mga backlog sa plaka. Pero sa channel natin mga katuto, patas tayo sa lahat na sangkot sa kwento. In fairness sa current administration ng LTO, minana lang nila ang problema nang mag-accumulate ang mga backlog sa plaka mula pa noong taong 2014. Hanggang noong December 4, 2024 ay nagdesisyon na nga silang ipagpaliban ang pagpapatupad sa pagbabawal sa temporary at improvised plates until further notice. Ibig sabihin mga katuto, kahit sila sa LTO, hindi na din alam kung kailan ba talaga nila maayos ang mga backlog sa plaka ng mga motorsiklo. Talakayin natin ang issue na yan at himayin ng maayos para sa gabay ng lahat na riders dahil sa sobrang laki ng multa na tumataginting na 5,000 piso. Kung kayo ay tulad ko na bumili ng motorsiklo 2 o 5 taon na ang nakalipas at hanggang ngayon ay hindi pa available ang plaka, tapusin po ninyo ang video mga katuto hanggang dulo para sa tamang gabay. Simulan na natin.
Timeline of memorandums related to use of temporary and improvised plates.
Pag-usapan muna natin ang ginawa kong timeline ng mga mahalagang memorandums mula sa LTO tungkol sa paggamit ng temporary at improvised plates.
Naglabas ang LTO ng Memorandum Circular Number JMT-2023-2400 na nagtatakda ng mga standardized na alituntunin para sa temporary at improvised na plaka. Ang kautosan na ito ay nagbigay ng detalye ukol sa laki, itsura at format ng mga plaka upang maging uniform na disenyo sa lahat ng sasakyan o motorsiklo. Inilabas ng LTO ang Memorandum Circular Number VDM-2024-2721 na may pamagat na Guidelines on the Use of Improvised and Temporary Motor Vehicle/Motorcycle Plates. Pinawalang bisa nito ang naunang memo na JMT-2023-2400 na nagpakilala ng mas mahigpit na regulasyon, kabilang ang pagbabawal sa paggamit ng hindi LTO-issued na plaka pagkatapos ng itinakdang panahon. At simula January 1, 2023 ay pwede na lang gamitin ang temporary plate na may motor vehicle file number after 15 days lang from sales invoice date. Inihayag ng LTO na ang implementasyon ng Memorandum Circular Number VDM-2024-2721 ay magiging epektibo mula September 1, 2024. Ang kautosan na ito ay nagbigay ng mga bagong format at detalye para sa temporary at improvised na plaka. Dito medyo nagkaroon ng kalituhan kasi madami pang ang backlog sa plaka ng motorsiklo at hindi naman yon kasalanan ng mga riders. In-extend ng LTO ang pagpapatupad ng mga bagong alituntunin sa ilalim ng Memorandum Circular Number VDM-2024-2721 hanggang December 31, 2024. Ang pagpapalawig na ito ay naglalayong bigyan ang mga owner ng motorsiklo ng dagdag na panahon upang makuha at ma-install ang kanilang opisyal na plaka. Inihayag ng LTO ang indefinite suspension ng implementasyon ng Memorandum Circular VDM 2024-2721 dahil kinakailangan pa ang mas mahabang panahon para makuha ng mga owner ng motorsiklo ang kanilang opisyal na plaka. Ito po yung tinatawag, mga katuto, na playing safe. Ang ibig sabihin, kahit sila sa LTO ay di alam kung kailan ba talaga nila masusolusyonan ang mga backlog sa plaka ng motorsiklo.
Part 1. What are temporary and improvised plates?
Unahin muna natin ang pagkakaiba ng temporary at improvised plates. Ang temporary plates ay ginagamit para sa mga newly registered motorcycles habang naghihintay ng official plates. Madalas itong binibigay ng dealer at dapat nakalagay ang assigned plate number o kung wala pa, ang motor vehicle file number. Pero tandaan po natin mga katuto na allowed lamang ang MV file number sa mga motorsiklong nabili bago mag January 1, 2023. Huwag kalimutan, dapat may nakasulat na temporary plate sa ibaba. Samantala, ang improvised plates ay ginagamit kung ang official plate mo ay nawala, nanakaw, nasira o hindi na mabasa. Kailangang nakasulat ang eksaktong official plate number at ang salitang improvised plate sa ibaba. At tandaan mga katuto, kailangan ng pahintulot mula sa LTO para magamit ito ng legal na detalyado nating ipapaliwanag sa pagpapatuloy ng ating video.
Part 2: How to legally use temporary plates.
Pag-usapan naman natin ang temporary plates. Mas madali itong gamitin dahil hindi mo na kailangan kumuha ng special na pahintulot mula sa LTO. Pero may mga requirements pa din na dapat sundin. Una, gamitin ang assigned plate number kung meron na. Kung wala pa, gamitin ang motor vehicle file number. Pangalawa, siguraduhin may nakasulat na temporary plate sa ibaba ng plaka. Pangatlo, sundin ang tamang kulay para sa sasakyan. Pang-apat, siguraduhin nakakabit ng maayos ang plaka sa motorsiklo o sasakyan at malinaw na nakikita. Tandaan, valid lang ang temporary plates hanggang makuha ang opisyal na plaka.
Part 3: How to legally use improvised plates.
Ang improvised plates naman ay mas komplikado dahil kailangan ng authorization mula sa LTO. Ang tawag po sa ibibigay nila ay Authority to Use Improvised Plate. Kapag okay na ang mga dokumentong kailangan, pwede nang gamitin ang improvised plate pansamantala habang hindi pa nagagawa ng LTO yung kapalit ng dati mong plaka. Tandaan, dapat nakasulat ang official plate number at ang salitang improvised plate sa ibaba.
Part 4: What to do when apprehended or stopped by the LTO or an enforcer.
Kung mahuli o masita ka ng enforcer, huwag magpanik. Magpakita ng proof of compliance tulad ng temporary plate o LTO authorization para sa improvised plate. Ang sabi ng LTO, bago sila magbigay ng multa ay merong due process na susundin. Mag-iimbestiga muna sila kung nasaan ang problema o ano ang status ng iyong plaka. Nasa dealer na ba o sa mismong owner ng motorsiklo? Baka naibigay na sa iyo at ayaw o nakalimutan lang ikabit sa motor. Tandaan, ang pagiging kalmado at maalam ang pinakamabisang depensa.
Ang temporary at improvised plates ay tulong para manatili tayong legal sa kalsada habang naghihintay ng official plates. Sa pagsunod sa tamang proseso, hindi lang tayo makakaiwas sa multa, makakatulong din tayo sa kaligtasan at kaayusan sa kalsada. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang bell icon para sa higit pang motorcycle tips at updates. Palaging tandaan, ride safe and ride smart, mga katuto.